Hi, what's up everyone? It's Dodong Bisayang Dako here. So dito po tayo ngayon sa ating ah, pwesto, no? So kung familiar kayo dito guys, dito lang yan sa may Postima. At meron pa akong ipapahan sa inyo itong ah, kalabaw, no? Ah, leather sinturon ng kalabaw ng baka. Ay iiwan ko po to dito. Kung naka-follow ka, make sure na naka-follow, like and share ka ah, bago ka pumunta dito. At ito iiwan ko to dito sa may ah, mismong car wash. Kaya kung malapit ka lang, para sa ito. Pero kung malayo ka, huwag mo nang atubilihin na makuha mo pa ito. So make sure lang na naka-follow, like and share ha. Ulitin ko, ito ay para sa inyo. So ayan, arat na. Ito yung leather ng baka. Kung size thirty-nine ka, ito para sa iyo to. So iiwan ko lang to dito ngayon, dito sa may window car wash natin. At kung malapit ka nga dito ngayon, arat na para sa iyo to talaga. So dito tayo. Ayan. So ayun, puntahan nyo na. Okay? God bless and good luck everyone. So isasabit ko lang to dito. Yan lang. So puntahan mo na para sa iyo yan.